Yeah, fish on guys. Ano to? Panuping guys. Ano sa? All Alright, tip natin ito mga idol. Alright, tip ano mga master. medyo so, maganda-ganda size to yun like size na hanupin guys ah ayos malaki to malaki nice one uy marakuda marakuda mga master yun dale, gali gali ah. ang kuda